Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. So, umpisa na naman ang araw natin. Umpisa na naman ang gawain na nag-iisang ina ng L G B T Q I A sa aking mahal na mahal na anak. So, ayan nga, ihahatid ko na naman si Maron sa kabilang bahay. Napakaganda ng panahon, malamig. <laughs> Hindi mainit. Ramdam na ramdam natin ang simoy at hangin ng Kapaskuhan. So, ayan nga, nagtawag na ako ng tricycle para sumakay at pupunta na ako sa unang destinasyon ko. Napakabilis ng araw, ano? Biyernes na naman. Parang kailan lang ako nag-day off. Nakakaloka. <laughs> So tapos na nga ako sa unang pasyente ko. Nandito na ako sa Cabanatuan para magpasyente sa pangalawang destinasyon ko. At hena nga, tapos na ako at nakasakay na ako ng bus papunta sa pangatlong destinasyon ko. Napakabilis. <laughs> Andito na ako sa pang-apat, panglima. <laughs> At hena nga, tapos na ako sa maghapon ko pagkatrabaho at nandito na ako sa palengke para bumili ng ulam. <laughs> At nagpa-video nga yung mga followers ko, hayan na sila. Shout out! <laughs> O, diba? Napakaganda nyo dito. <laughs> At hayan na nga, dumating na yung anak ko at habang nagpapahinga siya, nagpainit ako ng tubig, pampaligo niya para hindi siya sipunin. At hayan na nga, nakaluto na ako ng napakasarap na buro, buro ng Zaragoza. At nagprito ako ng manok at saka talong, swak na swak. At kaya pala yan ang sarsang binili ni Maron kahapon kasi nga ulam niya ngayon. At hayan na nga, kakain na kami kasi nga gutom na gutom na kaming dalawa. At hindi pa ako kumakain ng tanghalian. At tinapay lang ang kinain ko kanina ng tanghali. At hayan na nga, sumusubo na ako. <laughs> Napakasarap talaga ng buro. Tapos may pritong talong. Nakakaloka. <laughs> Ganitong ulam ang napakasarap at bet na bet naming dalawa ni Maro. O diba napakasarap mabuhay sa mundong ibabaw. <laughs> Kaya mag-enjoy tayo at lagi magpapasalamat sa Diyos. At ibinibigay naman niya ang kaligayahan sa atin. Minsan mahirap pero talagang ganun. Parte yata tayo ng ating buhay. Kaya tara, magkainan na. <laughs> So ayan nga, tapos na akong kumain at busog na busog ako. <laughs> Kakaloka. O diba, simot sarap talaga. <laughs> Pagkatapos nga namin kumain ni Maron, abay naisipan namin lumabas. <laughs> Bumili muna ako ng gamot ko. <laughs> High blood. <laughs> At kinuhanan ko nga yung mga followers ko dyan. At mga nanonood sila ng mga vlog ko. <laughs> At ayan na nga, naglalakad na kami papuntang plaza. At kami maglilibot at maglilibang. At syempre, hindi mawawala ang pagkain. At paborito namin ginagawa ni Maron yan. <laughs> Diyan kami nagkakasundo. Ginawang libangan ng pagkain, ano? <laughs> Ah, di ba parang nagpunta ka na rin ng Paris, France? <laughs> Isa yan sa mga dekorasyon sa plaza. At una nga namin pinuntahan ang playground ng mga bata. At maglalaro daw muna si Maron. Diyos ko, nag-iisip bata ang bata. <laughs> Hindi na bagay sa kanya ang padulasan at napakaliit naman kasi. O, di ba napakaganda ng plaza ng Santa Rosa? Kompleto. Napakadaing tao pala ngayon, magpapamilya. Mga naglilibang din at nagpapahinga. Napakasaya nilang tignan. At hinanap ko nga si Maron, aba, dito at naglalaro.
At siya lang yata ang pinakamatanda dyan. Nakakaloka. <laughs> At meron din naglalaro ng mga basketball. May paliga ata. At naglakad-lakad na nga kami ni Maron at nagpunta sa mga pailaw. Aba, napakadami nagde-date. Sana all. <laughs> Partner-partner ata sa gawin na to. Ayokong ayoko nakakakita ng ganyan. Charot. <laughs> Pagdating nga namin sa gawin na to, napakadaming kakilala ni Maro. At maglalaro daw muna sila. At halos lahat ng mga bata dyan may hawak-hawak na pailaw. Yung parang tirador na hinahatak pataas. Nakakaaliw nga laruin at tignan. <laughs> At ibig-ibig ko din yatang maglaro. <laughs> So ayan na nga, naglibot-libot muna kami ni Maro. At kinuhanan ko muna yung mga pailaw. At sobrang napakaganda kasi. Nakaka-relax naman, di ba? Kaya inutusan ko na nga si Maro maglakad-lakad sa loob ng pailaw. So ayan na nga, nakita ko yung isang kaibigan ko si Ashley. At naglibot din pala sila dito. At napaka-cute ng kanyang anak. Parang kailan lang mga binata pa sila. At ngayon mga pamilyado na. At napakasaya nilang tignan. At siya na nga, nandito rin pala yung inaanak ko at saka yung kumari ko. At naglibot din sila dito sa plaza. So yan na nga, nakipaglaro din kay Maro. Napakabilis talaga ng araw, dati baby pa yan. At ngayon napakalaki na at napakakulit pa. <laughs> Napaka-cute na bata. Shout out sa inyong lahat. I-enjoy nyo lang ang inyong gabi. At ayan na nga, hindi nakatiis ang bata at nagpabili din. <laughs> Aba, nakiuso din ang bata. <laughs> So ayan na nga, habang naglalaro si Maro, nagpunta muna ako sa kainan. Dito nga pala yan kay Dada. Kaya kapag nalibot kayo dito, puntahan niyo po siya at bilhin ang kanyang mga napakasarap na burger. Subukan niyo ang kanyang burger sisig, napakasarap. Sulit na sulit ang ibabayad mo. Noon pa man, bumibili na talaga kami dyan. Nung kasagsagan ng pandemic, umu-order kami tapos dinadala sa bahay. At bilan nyo rin yung mga katabi niyang stall. Yung mga mahilig sa kape dyan, bumili na rin kayo dito. Suportahan po natin ang mga business ng ating mga kababayan. Para bongga, di ba? <laughs> So ayan na nga, kinuhanan ko na rin yung mga followers ko. At napakasisipag nilang manood ang vlog ko. Shout out sa inyong lahat dyan! <laughs> Huwag kayo magsasawang manood ang vlog namin. O ayan naman ang aking kumare. <laughs> O, na-extra ka na sa vlog ko. At ayun na nga, tapos na maglaro si Maron at bibili na kami ng pagkain naming dalawa. Nagpabili siya ng corn dog. At syempre yung sa akin, yung napakasarap na burger ni Dada na hindi mo pagsasawa ang kainin. So ayun na nga, pauwi na kami ni Maron at hanggang sa muli, ang kabogera ng Nueva Ecija ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang panonood sa mga vlog namin. May God bless you and I love you all. Mwah.